Dito lang ako.
Oh, di ba pagka ano si Lia, pag nababo pag naboboring si Lia po, ito, may ano siya, may laruan.
Naku, huwag ka lumapit ah. Ang ganda.
Mama, tingnan mo doon.
Wait lang, nak. Ang ganda, oh.
Tingnan mo doon, ma.
Saglit lang.
Ma.
Ang ganda. Wow.
Tingin ng ano, ng pabango.
Mama, ito.
Ito ang ganda, oh.
Mama.
Yung bote.
Mama, mama. Ito, ito.
Oo.
Tapos apoy. Ito pa, oh.
Ang ganda. Ang ganda, no?
Ito, ma.
Ay, ito yata yung kina ano. Parang apoy-apoy siya, bebe, oh.
Baka nilalamig ka mo, gusto mo.
Ang ganda nito, oh. May nagsasayaw.
Ito, ma. Ma.
Hmm.
Ito.
Mm, bahay-bahayan niya ng ano.
Ito.
Ay, ang ganda nito, nalipad si Santa nak, oh.
<laughs>
Humawakan.
Baka galit, Anta.
Mm, baka mabagsak.
Ayun o, Anta.
Saan?
Anta.
Oo nga, hello Santa. Oo, ayan.
Ang cute, Anta.
Ang ganda naman.
Ang cute, Anta, no?
Mm.
Ang...
Doon tayo sa kabila.
Ito, ma, oh. Ano?
Ito, ang ganda din.
Ma.
Oo, wait lang. Huwag ka tumalon, baka madali mo. Oh, may mga glitter siya, oh. Ah, si Papa Jesus, oh, naikot. Oh, naikot si Papa Jesus.
Baby ba yun?
May baby pa siya dyan.
Ito!
Wow, ang ganda.
Mama, tingnan mo!
Oo, wait lang.
Tagal mo, kaya mapag-iipon mo kayo.
Okay, pasok mo muna. Okay lang?
Mama, tingnan mo! Tingnan mo!
Kasi papakita ko sa asawa ko, baka masaya.
Ma!
Oo, wait lang, mahahawakan na. Baka mabagsak mo na. three nine. Ito.
Mama, bubuksan mo!
Ito yung price niya. five three.
Mama, buksan.
Ito naman. Oo, naikot yan. Ang laki, oh. Carousel. Ito naman siya.
Ito.
eight eight. Ang ganda naman ito. May tren. Ito, ito. three eight?
Ito!
Ito nga, oh, three eight siya.
Uy, huwag kang lumapit masyado, nak. Baka bumag... Baka maano mo na.
Laki na, Papa dito.
Two six. Opo. Ito naman. Ay, one six. Ito ay two six. Pasok ka na. Ito ay two eight. Ito ang type ko, baby, oh. Yan, oh, yung na, ano sila, duyan-duyan. Ah, siya ay two six din.
Three!
Ang ganda.
Ito ma, oh, ma.
Mahal naman.
Ma, dalawa.
Hmm? Ano? one one. one one.
Mama, tingnan mo.
one one din. Wait lang, inaano ko yung price. Ito walang price.
Mama, tingnan mo.
Wait, wait lang. Ang ganda.
Ayun na, oh. Ma.
Wait lang, meron pa sa baba. Ang cute din, oh. Siya ay two thousand. Hmm. Ito, may trend din dito.
Mama, ayun mo, taas.
Siya ay two five.
Mama, tingnan mo.
Ha?
Ulan, snow.
Ayun, naulan ng snow. Ito, ang ganda. Oh, may naulan din ng snow. Yun lang, guys. Oo nga, meron na. Dito lang ako.
Dan, asan nyo?